So para dun sa mga bago na hindi nakapanood ng video ko ng part one, maraming nagtalo-talo ron. Yung mga nabasa kong comment hanggang ngayon, ayon pa rin sa paniniwala nila. Basta ito paniniwala ko, mas mabilis masunog ang pula. Yun daw ang paniniwala niya. Siguro galing ba yun sa mga kumpare niya o sa tatay niya. Ganun talaga eh, pasa-pasa yan eh. Ngayon, uh, maraming naguluhan doon. Sige, lalagyan natin ng konting science ngayon. Okay, umpisahan na natin ha. Lahat ng gasolina sa Pilipinas ay unleaded. Lagi nyo tatandaan, unleaded. Mapa-green man yan o pula. Ngayon, mali ang tawag nyo sa green na gasolina ay unleaded. Kasi nga parehong unleaded yan. Kahit yung pula unleaded. Nakasanayan lang tawaging unleaded to dahil uh, yun nga, mura. Pag sinabing mura, unleaded agad. Okay, okay tayo dyan ha, parehas unleaded to. Ang tamang tawag dyan, para doon sa mga hindi nakapanood ng una kong vlog, yung green, ang tawag dyan ay regular. At itong pula ay premium. Ang dahilan kung bakit mayroong iba't ibang klase ng gasolina, dahil sa tinatawag nating octane rating. Okay. Ano ba ang octane rating? Kung titignan natin sa Google, uh, lalabas ang octane rating is the standard measure of a fuel's ability, ability to withstand compression in an internal combustion engine without detonating. Okay, medyo malalim. Ngayon, mas mababaw sa, sa Tagalog, ito yung proteksyon natin sa knock o pagkatok ng ating makina sa pwedeng pagkasira nito. Okay, yun pala ibig sabihin ng, ng uh, octane rating. Okay? Ito yung proteksyon natin sa pagkatok ng ating makina. Sa madaling salita, sinusukat nito, ah, sinusukat ng octane rating ang, at, ang stability ng isang gasolina. Kung gaano katagal sumabog. Okay? O pumutok sa loob ng combustion chamber. Maliwanag tayo ron. Ibig sabihin, the higher octane rating, mas matagal ito sumabog. Ha? Sana maintindihan nyo. The higher octane rating, mas matagal itong sumabog. Ulitin ko ba ba? Okay, okay. Baka naman yung iba naintindihan na, yung hindi makikitid ha. Meron tayong dalawang klase ng gasolina, di ba? Ito ay ang regular at ang premium. Ulitin ko ha.
na may ninety-one R O N. Ang regular may ninety-one R O N. So, ang premium, tatlo ang option mo. Meron tong ninety-five, ninety-seven at ninety-nine R O N. Ano ba yung tinatawag na R O N? Ibig sabihin, Research Octane Number. Ano ibig sabihin nun? Ito ang standard na measurement sa Pilipinas. Okay? Yan, medyo may science na. Kasi nung una walang science, baka hindi nyo maintindihan eh. Nilagyan ko ng konting science. Ano bang sasakyan ang dapat gamitin ng regular o premium gas? Ito ay nakadepende sa compression ratio na hinihingi ng makina. Lagi tandaan, ang mga regular na motor na ginagamit nyo araw-araw ay nangangailangan lang ng regular gasoline. Yun yung ninety-one octane. Dahil ito ay may low compression ratio lang. Pwede nyo i-check sa user's manual nyo. Kung wala kayong manual, pwede nyo i-google. Okay? Ngayon, bibigyan ko kayo ng mabigat na example. Ah. Isipin nyo na lang, Toyota Vios. Ang compression ratio ng Toyota Vios ay nasa ten point five is to one. Ang nakalagay sa user's manual ng Vios ay nangangailangan lang siya ng regular gas na may ninety-one octane lang. Sa user's manual ng Vios yan ha. Okay, maliwanag ba tayo dyan? Ngayon, huwag nyo ipilit sa akin o ipagpilitan sa akin. Huwag nyo sabihin sa akin na mas mataas ang compression ratio ng motor nyo kesa sa Toyota Vios. Okay? Mabigat na sample na yan. Ang Toyota Vios ay naka four cylinder. Pero pasok pa siya ron sa regular gas na ninety-one octane lang ang recommended. Ngayon, mabigat na yung example ko na yon. Kung hindi nyo pa rin naiintindihan, tanga kayo. Di ba? Ngayon, ano bang epekto kapag gumamit tayo ng mataas na octane na hindi recommended sa motor natin? Uh, mangyayari kasi niyan, mas mahirap siyang sunugin ng low, low, uh, low compression. Uh, mas mahirap sunugin yung high octane, di ba? Ang mangyayari niyan, mas mainit yung makina natin. Kabaliktaran naman sa paniniwala nyo na mas mainit sa makina yung unleaded. Ngayon, science na nagsasabi niyan. Kung hindi kayo maniniwala sa science, gumawa kayo ng sarili nyong gasolina. Kasi sila nag-imbento niyan, eh, kumukuha lang tayo ng ano sa Google, ng basehan, di ba?
Ah, magiging epekto niyan kapag uh, mainit sa makina nyo yung, ano, yung gasolina, ang mangyayari niyan, hindi nyo naman mararamdaman yan habang tumatakbo kayo. Mararamdaman nyo yan sa langis. Siyempre, mas malakas magbawas ng langis yan. Kahit sabihin yung, uh, walang usok o walang tagas, nag-e-evaporate ang langis niyan sa init ng makina eh. Mas mainit ang makina, mas kailangan niya magtrabaho ng doble. Di ba? Pwede naman gamitin yan eh sa motor nyo. Nasa inyo yan kasi paniniwala nyo yan galing sa kumpare nyo o sa lolo nyo. Ang inaano ko lang dito, yung hindi alam. Yung uh, basta lang nakita sa tropa, baka sakaling magising kayo, no? Isipin nyo na lang ang diferensya, piso hanggang dalawang piso. Huwag nyo sabihin sa akin na hindi mahalaga sa inyo yon. Di ba? Yung iba, ang sabi, matagal ko nang ginagawa yan, bata pa ako. Eh di bata ka pa naging tanga. Hanggang ngayon, paniniwala mo, ganun pa rin. Ganun yun, no? Yung iba dito, uh, may nag, meron nagme-message sa akin, nagtatanong kasi yun talaga gustong matuto. Di ba? Yung iba, pilosopo na lang yan eh. Paniniwala na nila yan, wala na tayong magagawa. Pero yung iba gustong matuto, gustong ma-educate. Ngayon, wala namang epekto sa motor nyo yan. O di gamitin nyo. Yung iba, akala kasi nila, makakatulin to. Wala, nahihirapan lang yung motor nyo dyan. Unang-una, mas mahal to. Di ba? Bata pa kayo, ginagamit nyo na. Tapos, isipin nyo na lang kung ilang taon yun. Yung diferensya na piso, dalawang piso. Ang laking pera na nun. Tapos pamamana nyo pa sa anak nyo. Yung anak nyo, ipamana na, ipapamana naman sa apo niya. Ha? Nagsasayang kayo ng pera dito. Wala itong magandang epekto sa motor nyo. Okay? O sige, bash nyo na ako.